Yon, isang magandang gabi mga idol. Ito na naman ang barangay Dulo. Tahimik talagang bahay doon.
May maatake na naman kamo sa ibang lugar.
Oo. Picnic, dito naman kami ng gulo. Ah. Okay, ihaw. With mari with marinated, mikos-mikos insan. Kuya Brian. Si Sean. Ah, manager. Ito ba manager? Oh. <laughs> Hinira mo na yung mga pulutan niya ah.
Basta kayo. Basta kayo.
Ito pre, masarap to.
Yun oh, tawang iba ka talaga insan, mikos-mikos mo na yan ah.
Hindi, pwede na yan. Ngatang-ngata lang.
<laughs>
Ay, mga insan.
Talaga si insan.
Ang taninira nila kakatagal ko.
Nasaan na yung basahan niya kanina?
May wifi ka ba?
Camping malala.
Dan! Doon na
Ano yan ah? Power bank yan. <laughs>
Love you. Papa, love you.
Silaw ka talaga dyan.
Mga bata andito, kumpleto. Hmm. Wala talagang tira dun sa barangay Dulo eh. Dito naman sa barangay Dos eh.
Nasa Tanay kami.
Barangay dos.
Sa Tanay kami, Tanay.
Sa ano?
Ito kami sa ano? Sa Tanay Rizal. <laughs> Tanay Naic to dito, Tanay Naic. Ah, pinigaan ng kalamansi mga idol oh.
Dati, napakan mo na yung mga tanim dati.
Hmm. Fire. Check natin yung sinaing. Sinaing, sinaing. Kung kumulo na ba? Ay, kulo na. Dito sa kabila walang ano. Uy. Oo.
Alam mo, hari.
Sabi mga idol.
Forman, sahod na Forman.
Orman, sahod na.
Yan, na yan pre.
Camping kami, camping. Night camping to mga idol. Matatagpuan lang to dito sa ano, sa Naic.
Don't, don't play!
Pang ano lang yan, pre, pangalutong bahay yan.
Mga budget meal talaga. <laughs>
Sir, tumawag si ano, si si Epe.
Headphone. <laughs> Si Epe, Epe Torre.
<laughs> Naka-tricycle, no?
Si Torre.
Hello, oh!
Hindi naka-tricycle, pre.
<laughs> Si Torre ba? Si Torre?
Sa tricycle yan, Ilocano yung hype na yun.
Tumawag si Torre.
Okay na ko.
<laughs>
Sa buwis mo, tingkabil mo, tilapayag ko. <laughs>
Ay, sabi, power off. <laughs>
Kinam kinday ko.
Nagtrip yung polis.
Biglang power up eh. Ay, pangmalakasan namin yo. Kuya Jeff.
Lipat na kayo dito sa Naic, napakagandang lugar.
Power up. Pre, pabot nga isang gloves doon, pre.
<laughs> Gloves, pre.
Ayun oh.
Ang gagamitan mo na ng gloves ah.
Init eh, di mahawakan eh.
Ah. Ah, with talong pa pala yan, pre ah.
Katan! Katan! Uy! Nalaglag yan ko.
Ipato mo lang, pre. Huwag mo na ipasok dyan sa ano.
Boy, balat.
Ah, pre.
Umabot ko yan.
Umiwanag konti.
Hindi ba nahulog kanina?
Ah, masunog baga.
Sunog na. Ano to?
Nakuha niya
Ay, ayoko
Sunog baga.
pinagpasa niya yung ano.
na ito. Wala bang ano? Cancer sa ba?
Hina, hinar nila, hini, hiniram nila yung garter nila Tita Che.
<laughs> No, duty ulit.
Hindi ko makita yung battery ng ano eh.
One.
Malaking battery.
Ano kaya yun?
Nagtago.
Andun yata sa ano, sa bahay.
Hindi, meron dito yung kulay.
Ah, mga for the boys, for the kids.
twenty-one pa lang sa
Ay, eh. Tamang kain ng lata.
Idol, guys.
<laughs> To, sabi na ito, pogi ko talaga.
Ako na idol.
Oh. Nga. Ay, pogi nga talaga.
Ang pangit.
Coco.
Coco Mama.
Coco mama.
Ang yellow.
Coco Mama!
Oh, may tubig pa kami with alikabok.
Sarap.
Mama.
Coco Mama.
Mama. Mama.
Oh, lagyan ito. Wala na tubig?